Ayon kay Sir Tata, uh, ang bayaran dito ay palay ang kinukuha nila. Pero sa ibang mga lugar ay uh, cash, no? Bawat isang hektarya ay eight thousand ang uh, singil nila, no? So depende sa lugar. So ayan po yung nakuha natin, no? At uh, itong uh, area na ito, so kaya nila ng uh, limang hektarya ng uh, isa, isang, isa, isang araw, no? So hindi naman katakataka dahil nga nasubukan natin, bumaba ako, na-experience natin sumakay, bumaba ako dahil yung uh, ano, yung usok at saka yung ano nung palay, no, ay pumupunta sa atin at uh, medyo makate. So yun, hindi ko nakayanan, nakababa ako. Pero at least na-experience natin na sumakay sa harvester, no? Dati-dati napapanood natin sa YouTube. Ngayon na-experience natin na sumakay doon. So hi, good afternoon. So nandito tayo, no? Ito yung palayan dati na ina-update natin, ha, land preparation pa lang ito nung uh, tayo dumating dito. Pero sa ngayon nakikita po natin, no, ina-harvest na. At uh, ating pupuntahan ngayon itong uh, harvester na ito. Hindi pa ako nakapanood nito. So tara na at uh, yan, uh, pupuntahan natin yung uh, itong uh, nag-harvest na ito, no. Uh, ang bilis lang pala itong uh, harvester na ito nag-harvest, no. Ayan, no. At uh, itong mahigit isang hektarya na ito, nakikita natin, no, natatanaw ko na halos nagkalat na yung uh, mga sako-sako, no. Uh, pagkatapos pala niya, nakasako na, no. At uh, iniiwan na lang, no. Approaching tayo dito sa nag-harvest ng uh, palay, no. At uh, nung tayo dumating dito, ay land preparation pa lang tong uh, palay na ito, no. So ngayon, so kasalukuyang uh, ina-harvest, nandito tayo ngayon, no. Oh, ayan. Oh, konti-konti na lang ay matatapos na itong uh, pag-harvest nila, no. Ayan. Parang tinatartar tong ano at uh, ubos na ubos yung uh, ano, uh, sagad na sagad na napakaliit lang yung ano. At uh, lalapit tayo dito, no, para makakuha tayo ng uh, napakakonti na lang yung natira na inabutan natin. So nandito na tayo sa may palayan. Sayang at uh, hindi natin nakuha na ng uh, uh, ano, uh, konti-konti na lang yung natira dito nung tayo dumating. So ayan, oh, nagkalat na po yung uh, mga sako-sako na uh, kanilang na-harvestan. So marami-rami rin, no. At uh, ito, lalapit tayo dito sa mga nag-harvest.
Ayan. So kasalukuyan silang uh, nakahinto dito, no. So Yanmar, no? Yanmar, uh, kakaalam ko yung Yanmar ay produkto ng Japan. Boss, ito na lang. Ah, meron pa dyan? Ah, meron pa tayong uh, mapapanood ngayon. No, hindi pa tayo ano. Oh, saan nakalagay yung sako dito? Dito? Oh. So ano na ito? Pag uh, ano, malinis na. Malinis na bago bawat nakakalagay diyan, malinis na. Wala nang ipa. So yan po, pwedeng sumakay? Dito, pwedeng sumakay?
Oh.
Okay ha. So, saan ba kayo galing yan?
Saan lang?
Ah, sa isang araw, ilang hektarya nakukuha ninyo?
Yung ganito, mga limang hektarya.
Sa isang araw?
Oh, pag ganito, magkatabi-tabi.
Okay ha. Mabilis lang, no? Halimbawa kung uh, halimbawa kung uh, malambot ito, hindi ma ano, mababalao.
Maganda yung daan. Yung lupa.
Oh, itong lupa.
Ah, kung malambot, kaya basta hindi lang malalim.
Kayang-kaya. Oh. Tagal ka ng operator nito.
two thousand thirteen.
twenty thirteen. Ilan taon na dumating sa atin itong ganitong uh, teknolohiya?
Ah, two thousand thirteen mula na nag-una doon sa Lambayong.
Mayroon na, mayroon na tayo.
Sa Lambayong.
Oh. So sarili mo yan.
Hindi, driver lang.
Ah, anong pangalan mo, boss?
Ah, tata.
Ayan, si Boss Tata, no? At uh, nandito tayo ngayon sa uh, harvester ni uh, Boss Tata, no? Siya yung uh, nag-ooperate nito. So salamat tayo kahit uh, papano makikita natin mamaya yung kanilang uh, pag-harvest dyan. Dahil nga ngayon lang ako nakakita. Nakakakita ako sa YouTube. Pero sa personal, ngayon pa lang. Oo. So yan, si Boss Tata.
Maganda yung kan, maganda yung daan ng Myanmar.
So tingnan natin mamaya kung uh, uh, unang-una, titingnan natin yung pagkuha mamaya. At uh, sasakay tayo kung uh, kinakailangan, susubukan natin sumakay dito sa harvester na ito. No? At uh, para ma-experience natin yung uh, dati-dati napapanood lang natin sa YouTube. So ngayon, uh, masasaksiyan natin, hindi lang masasaksiyan at sasakay tayo.
Personal.
Ayan, uh, anong inaantay natin, boss?
Maubusan ng sako.
Ah, so ngayon, standby po tayo ngayon dahil uh, naubusan ng sako. So ito na lang ang uh, natira, no? Kunti-kunti na lang, no? Ito na lang.
At nang dumating tayo dito, land, land preparation pa lang to, no? So sa bilis ng panahon, no, ay ina-harvest na. At uh, ito yung uh, kanyang uh, ipin, yan. Yan po yung kanyang ipin at uh, diyan, uh, yan yung nag uh, ano no, nagtatanggal ng kanyang ano at uh, diretso na, no? Bago nila ay ano, nakasako na dito, no? No? So ikutan natin, no? So nandito yung uh, bunganga ng ano dito. So diyan nila nilalagay yung sako, no? So pag galing diyan, so dire-diretso na daw dito. Ngayon, bawat uh, napupuno na sako, so nilalaglag lang nila, no? Daming nagkalat na mga sako dito, puno na lahat, ayan. So yan yun, uh, ito yung mga ano, mga kasama, no? At uh, titingnan natin yung uh, kanilang aso. Sinasampay lang pala diyan, no? Ganun pala yung uh, ano, mabilis lang. Uh, anong tinatahi? Kasama na yung tahi diyan. Ah, mano-mano yung tahi. Okay, so dalawa kayo. Anong pangalan mo, boss? Ha? Junior. Ah, anong pangalan niyo, boss? Kaway-kaway ka sa vlog ko.
Arnold.
Ah, si Boss Arnold. Ayan po. At si Kuya Tata, no? Ayan. So, meron na palang uh, naka-intact dyan. Hindi lang nilang, uh, ano, no, naisako. O, naubusan sila ng sako. Ganun lang po yung uh, kanilang ano, ilalapit natin yung uh, no, kukuha na natin, no? So, yun lang. Ayan po, no, uh, yung uh, nakukuha dyan, so diretso dito. So may saraduan rin pala, no? Dahil nga, yan, uh, mano-mano lang nila tinatahi. Yan. Oh, sinisiksik nila. Oh, so sinasarado at uh, tinatahi na bago nila ilalaglag, no? So ito lang yung uh, mano-mano yung pagtatahi. Dahil uh, pagkagaling dito sa farm, no? Didiretso dito, no? Dito, ito yung uh, kumukulikta ng palay. Didiretso niya dito, may conveyor siya. So ayan, ilalaglag na. Yun, uh, puno na, no? Ayan. Yun, uh, mano-mano. So, oh, oh, ano, sasakay ako, boss?
Isa naman tayo.
Pwede? Saan ako sasakay? Dito? So ngayon, sasakay tayo, no? Para ma-experience naman natin tong uh, pag-harvest dito.
Wow! Na-experience tayo. Oh, ganun lang, kabilis pala. Oh, yan. Yan! Nasakay na tayo dito sa harvester. No, dati-dati napapanood lang natin to. Ngayon, nakasakay tayo. Ayan, no? Ganun pala, oh, oh, ubos na. Ito na naman. Wow! Wow! Dali lang po, bumaba ako. Ako. Subukan natin sumakay. Oh. Oh, ayan na po yung uh, land preparation no, ngayon, no? At sinubukan natin sumakay dyan. Sinubukan kong sumakay. So, natatakot ako. Oh, ang bilis, no? Ayan, oh, ang bilis. Ang bilis niya. Grabe, oh. Ang bilis. Ang bilis. So, yung dayami niya, nandiyan dyan na lumalabas. Ayan, oh. Ang bilis. Bilis siya. So, simot na simot, no? Ayan, oh. So, tumakbo tayo.
Kikita niyo yung gulong niya, parang uh, gulong ng tangke de gera. Bilis. So nandito pa rin po tayo sa farm, no? At uh, ngayon lang natin nasaksiyan tong uh, harvester. So napakabilis, no? Ayon kay Boss Tata, no, yung uh, operator nitong uh, harvesters. So kaya nila ng limang hektarya, no, sa isang araw. So ganun po kabilis ng teknolohiya ngayon. Kikita niyo, yan, no? Ayan.
So nililinis, no? Kasi nasasagad hanggang lupa yung ano. O kung hindi nila lilinisin to, pagkakalam ko, hahalo dyan sa may palay, no? Yan po. Ah, uh, dyan naman yung kanyang conveyor, no? Ha?
Kinakain na yung kwan.
Ah, so yun, ah, tama tayo, no? Kakainin niya yung ano, kainin ng uh, kanyang ano yung. Ayan na po, no? Yan. So yan na lang natitira sa uh, may isang hektarya. Bilis lang. So ayan na, no? At uh, uh, natapos na nila itong uh, kabubu kabuuan nitong uh, palay na ito. Yan. Ano yung kasama pa yon, boss? Ah, paano yung bayaran dyan? Per sako, per uh, hektarya?
Pero pa na one hundred eleven sacks.
Bawat uh, one hundred sako,
eleven sacks ang sa harvester.
ah, bali ang bayad, ano, palay. Ah, ganun po. So, palay pala yung uh, binabayad dito, no? Bawat, uh, meron din cash.
Hindi, mayroon din per hectare. Oh, yung pan nga siguro eight thousand.
Sa experience mo, puro palay.
Oh. Pero sa iba, sa Bukidnon, sa ah, Zamboanga del Norte, kwan, ah, ang yung isang hektarya three thousand, kung medyo tumba nine thousand.
So, ayan po. So ayan po, no, hindi pare-pareho kung uh, yung iba cash rin ang binabayad, no, sa isang hektarya eight thousand. Yung sa kay Boss Tata ay uh, ano, uh, palay yung uh, bayaran nila. So yan po, at uh, yan po yung uh, ating uh, nakuhanan ngayon ng uh, video itong uh, ano, uh, halos uh, uh, hiningal ako dahil uh, ang bilis at uh, hinahabol natin, ha.
Ibahin yun kay medyo green. Harvestin pero ibahin kay green yun.
Ah, ibang ano yon, ibang sako.
Oh, ibang sako ay green.
So ayan po, at uh, nakikita ninyo, no, nagkalat yung uh, ano, dahil uh, bawat uh, napupuno, no, nilalaglag lang nila dito. So itong uh, putik, uh, kahit maputik daw ito, basta wag lang malalim, kayang-kaya ng harvester. Pero sa ngayon, no, ay uh, tuyo yung uh, lupa. Nakikita po ninyo yung lupa, no? So mayroon pa silang uh, kukunin doon. So hindi na tayo sasama doon dahil uh, nakakuha na tayo ng uh, video sa kanila. So salamat, salamat. Uh, good afternoon po. So ngayon, no, ito yung uh, pagdating natin dito ay land preparation, no, at uh, hindi pa ito, uh, mag-isang buwan tayo nandito bago ito nataniman. So ngayon po ay saksi na naman tayo dito sa ano na ito, no, dito sa lugar na ito kung saan at uh, nakita natin, no, nakasaksi tayo mismo ng uh, kanilang uh, pag-harvest uh, dito. At uh, dati-dati sa ano lang natin napapanood sa YouTube. So ngayon nasaksiyan natin mismo yung uh, kanilang pag-harvest. Ito yung uh, ating mga ano, kaway-kaway kayo sa vlog para makita kayo ng mga fans ninyo. Ayan. <laughs> So ang bilis ng panahon, no? At uh, dumating tayo dito sa lugar na ito, land preparation. Pero sa ngayon, kikita natin, no? Saksi tayo sa kanilang pag-harvest. Napakabilis ng uh, pagtakbo ng uh, harvester. So hiningal ako doon dahil siyempre hinahabol natin na makakuha tayo ng uh, magandang uh, video. So hindi naman tayo nasayangan dahil nga nakakuha tayo ng uh, magandang video, no? So ayon kay Sir Tata, uh, ang bayaran dito ay palay ang kinukuha nila. Pero sa ibang mga lugar ay uh, cash, no? Bawat isang hektarya ay eight thousand ang uh, singil nila, no? So depende sa lugar. So ayan po yung nakuha natin, no? At uh, itong uh, area na ito, so kaya nila ng uh, limang hektarya ng uh, isa, isang, isa, isang araw, no? So hindi naman kataka-taka dahil nga nasubukan natin, bumaba ako. Na-experience natin sumakay. Bumaba ako dahil yung uh, ano, yung usok at saka yung ano nung palay, no, ay pumupunta sa atin at uh, medyo makate. So yun, hindi ko nakayanan, nakababa ako. Pero at least na-experience natin na sumakay sa harvester, no? Dati-dati napapanood natin sa YouTube. Ngayon, na-experience natin na sumakay doon. So natatakot ako dahil nga medyo lubak-lubak yung takbo, hindi <laughs> ano. So yan po, maraming maraming salamat at uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, no, Biyahe ni Benjie. So huwag mo kalimutan uh, mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update tuwing tayo mag-upload. So ito po, Biyahe ni Benjie, no. Meron din tayong uh, Facebook uh, account, no, Benjie Kanacan. So pa-support na rin sa mga share at like ninyo, malaking tulong po sa atin yon. Maraming maraming salamat. Good afternoon, Buhay Probinsya.